Hello mga ngi! So yan, may kunting kwento lang ako about sa nangyari kanina. Thanks God at merong bangka na dumaong dito kanina. Kaya medyo naging kampante ako. Kasi ang nangyari kasi kanina, kumukuha yung asawa ko at saka yung kasama namin ng isa ng ganito. Ganyan. Doon. Okay pa nung una, okay pa nung una. Hindi pa ganun kalakas yung current ng tubig. Then, nung kinuha na tong dalawa, dalawa to, kasi dalawang malaki niyan. Nung una, okay pa. Tapos, nung bumalik sila ulit, biglang lumakas yung current ng tubig, lumakas yung, yung, alam mo yun, yung ano ng tubig. So, yun. Mm, hindi ko rin na-expect kasi sarap ng higa ko dito kasi inaantok ako. Tapos, nung bumangon ako, kumakain akong salad, akala ko kung ano yung sinisinyas ng isang kasama namin. Yun pala, yung asawa ko, um, hindi niya na kaya. Hindi niya na kaya kasi yung, yung pwesto kasi nila kanina, okay pa, okay pa. Hindi pa yun gaanong, um, hindi pa nila gaanong, gaanong kalakas yung current ng tubig. So, yun. Then, nung maya-maya, nung may nakuha na silang ganun kalaki, hindi ko alam ang tawag niya, nakalimutan ko eh. Tapos marami na silang kuha, tapos yung maliliit na ganyan. Doon na sila, hindi na, hindi na nila nakaya ang dalawa. Buti na lang yung isang kasama namin. Kahit paano, nakaikot siya kasi dito. Yan, kung makikita nyo dyan. Kasi, galing sila doon. Hini, uh, hi, galing sila doon. Tapos, maya-maya, hindi nila alam na ganun yung mangyayari. Kasi ang akala nila, papunta na sila dito. Tapos, hinihila, ay, ano ba tawag doon? Yung inaano na sila ng tubig, inaanod na sila ng tubig, papunta doon sa baba. Doon na sila nakarating. Doon, sa malayo doon. Buti isang kasama namin, nakaya niyang magpunta dito kahit pinilit niya, pinilit niyang, pinilit niyang ano, pinilit niyang magpunta dito sa baklad kasi hihingi siya ng tulong doon sa kabilang bangka. Ah? So yun. Buti na lang talaga may isang bangka kasi kung walang isang bangka, panigurado ako. Thanks God. Yung asawa ko siguro wala na.
Yun. Grabe yung kaba ko, yung kinakain ko kaninang salad. Yung hawak kong baso, binitawan ko sabay takbo doon. Kasi maghuhubad na sana ako. Sasagip, sasagipin ko siya doon. Bahala na kung anong mangyari. Basta masagip ko lang sana asawa ko. Buti na lang talaga. Buti na lang talaga may isang bangka na tumulong doon. At thanks God sa kanila. Nasagip nila yung asawa ko. Grabe yung kaba ko, guys. Akala ko kung ano nang mangyayari. Yung, yung, yung puso ko parang malalaglag na. Umiiyak na ako. Buti na lang talaga sa kanila. Lahat ng nakuha nila, binitawan nila. Except yung asawa ko, yung maliliit na nakuha niyang ganun na shell. <laughs> Hinawakan niya. Pero yung malaki, binitawan niya na. Ang akala ko talaga, mamamatay na siya. Buti na lang talaga. Maraming salamat sa mga tumulong sa asawa ko sa bangka na yun. And kilala din yun ng isang kasama namin. Kaya yun. Super happy ko nung nasagip siya. Yung, alam mo yung feeling na babagsakan ka na ng langit. Kasi hindi mo na siya nakikita eh. Lumulubog na siya. Buti na lang talaga. Nakaahon yung isang kasama namin at humingi ng tulong. Kaya yun. Sabi ko sa kanya, maging aral yun sa kanya. So yun guys, share ko lang about sa nangyari ngayon. So, kung gusto nyo uh, manood yung mga bago kong video sa susunod na videos, please like and share naman sa aking mga video guys. Yun lang. Thank you. Bye-bye.